Na i-convene ang impeachment court June eleven, tapusin everything, render judgment by June thirty.
Malinaw naman yung panawagan natin dati pa. Kailangan ng impeachment case natin ng fair day in court. At hindi siya magkakaroon ng fair day in court kung mamadaliin naman ngayon. Dapat maalala nila na ang mandato ng Senado ay litisin, hindi palusutin. Alam natin pag minadali, kulang yung oras sa dami ng mga ebidensya na ipipresenta. So again, sana ma-realize nila na it's always the Constitution over personal ambition. Yun ang mahalaga. Hindi ito parang si Carlos Yulo na sa kaka-gymnastics nila, mental gymnastics, kakatumbling at kakasplit, eh mapapalusot nila yung kanilang poon.
Pero hindi po ba better?
What timetable?
Hindi po ba sa tingin nyo kaya nila ginagawa ito para hindi na po questionin yung jurisdiction na itumawid ng twentieth Congress?
Kasi kung makikita natin yung nag-propose, di ba, originally gusto nila sabihin na walang jurisdiction yung twentieth Congress, alam naman natin yung kanyang record sa presinto at yung kanyang loyalty. So bigla ngayon, gusto naman nila, oh, gusto naman niya madaliin. So talagang suspect yung intent doon sa pag-propose itong bagong timeline.
Pero hindi ba better yun kaysa hindi na tulang, tuluyang matuloy yung impeachment trial? Kasi may mga attempts eh, na i-outright dismissal po yung impeachment case.
Malinaw naman yung panawagan natin na dapat siyang masimulan. At kinakailangan masimulan siya at masimulan yung tamang proseso.
Sir, anong timetable yung okay sa tingin ninyo? Ilang buwan ba kailangan dinggin para maging patas?
Sa akin, sa dulo, basta ma-exhaust lahat ng mga uh, articles of impeachment natin, maipaliwanag at maipakita yung mga ebidensya. Yun yung ideal timeline. Thank you.
Okay, thank you so much po.
Salamat.